Naku, eto na ang chikang pinakahihintay din ng lahat ha, nitong nakaraang lang. Viral ang kumalat na litrato ni na Kim Chiu at Paulo Avelino sa kanilang Amanpulo Secret Getaway. Kaya raw nung mga panahong iyon ay walang update mula sa kanila dahil linamnam pa nila ang bonding nila sa beach. Pero anyway, grabe rin ang comeback ng paayuda nila sa naganap na mall show nitong weekend sa SM Mall of Asia eh.
Mm.
As in, lantaran ng pakilig ng dalawa na hindi na for show lang, kaya nga classmate, ano ang say nyo rito? Diba may kwento tayo dun sa ano?
Actually, kung natatandaan dito na una yon, di ba?
Yes. Oo.
Oh.
Hindi mo lang kinlose up sa
Hindi ko
Pero,
cellphone.
kinlose up, may nagpadala kasi ayaw ipadala.
Oo. Correct.
Tapos nagulat ako kinabukasan, eh, nag-spread na siya dun sa Twitter.
Mm.
So sabi ko dun sa nagbigay ng litrato, sabi ko, eh kalat naman na yan sa Twitter
Mm.
oo.
ah. Ay nako, sabing gano'n, baka daw mapagalitan yung staff and everything.
Oo.
Pero sabi nga, ay yung kumalat talaga na nandun sila sa Amanpulo, at least hindi galing sa atin yung ano, di ba,
Pero ba't may
Mm.
picture, di ba?
sumasabi? May sumasabi.
May sinasabi, may nagsasabi na sa Thailand daw.
Ah, yung pa ba't alam mo?
Kasi yun ang sabi ni Darren. So parang feeling, oo, parang feeling ko ha, kasi kung Thailand, hindi pwedeng walang maka-picture, di ba?
Ah, sabi dahil Thailand, gumanon. Eh, best friend eh. Segway?
Ang dami ng tao sa airport, di ba? Sa Subarbulo,
Oo.
Ay, yung pa lang.
<laughs> ano? Oo, dun pa lang.
Oo,
Ang hirap.
Subarvini,
makukunan na eh.
Oo,
whatever.
Parang piling ko maka-Amanpulo.
whatever.
Kaya ang best friend niya si Darren, baka alam niya rin kung saan.
Oo, baka
Pero
Oo,
niligaw, parang ganon.
yung
pwede.
Baka lang, ha?
picture, parang
Parang island.
Oo.
Amanpulo talaga yun eh.
Amanpulo rin.
Oo.
Pero ito na nga, kaya talagang parang sinasabi na ito na, yung mga payuda niya.
Hmm.
Kasi doon sa ini-endorse nila na, pwede mo banggitin yon.
Oo. Hindi, halo-halo, oo.
Yung halo-halo. Sabi, oh, sabi niya, ano, kasi doon pong nagpo-promote sila noon nung kanilang ini-endorse na halo-halo.
Paborito ko yan eh. Yung maliit lang ha, kaya ko ubusin. <laughs> Naku, ang sarap maghalo-halo ng ganito kainit.
Oh, yes,
Diyos ko.
Mm.
magpapadala mamaya sila. Charos. Ito na, sabi niya, ano, may mga pag-game sila, may mga challenges na alam mo doon na parang indirectly, inaamin na ni Paulo na jowa niya si Kim.
<laughs> Oo, oo.
Kasi may mga challenges, sabi niya, sa puso ko, parang dudugo, sa puso ko ano, sa puso mo ako, sabi ni Paulo.
Oo.
Diyos ko!
Sa puso ko, yung ibig sabihin, ang forever siyang sa puso ko, sabi ni Kim Chiu, sa puso mo, si Paulo Avelino.
Hmm. Mm.
Gumagano na si Paulo para indirect.
Yun lang magsama sila at mag-celebrate ng mga birthday nila na silang dalawa lang. Eh, ano pa ba sasabihin mo dun?
Ah, yung nga nawala siya sa shota,
Oo.
Diyos ko!
<laughs>
magkasama sila, di ba?
Oo.
Oh, ang ganda ng outfitan nilang dalawa, kulay pink.
Mm.
Pink ba yun? 'Di ba? Ang ganda ng ano nila, ng ibig sabihin, bumawi sila dun sa mall show na yon.
Hmm.
Dahil before that, 'di ba talagang hinahanap talaga. Ito talaga yung nawala sila.
Nawala sila, oh.
Yung ang sabi talaga ng source ko talaga, yung ano, Amanpulo. Tapos Nagulat nga ako kasi sabi ni Robilia Baban, hindi sa Thailand at hindi rin sa Amanpulo, basta isang
Oo. Saan?
Ay, ganun?
resort sa Pilipinas, ganon.
Ay, saan kaya?
Yun ang sabi niya ha, pero sabi kasi ng source na
Ng source. Oo.
Amanpulo.
Na nakabuntot lagi sa KimPau.
ano, oo, na nakabuntot, di ba?
Charot. Oo, yung source po namin.
<laughs> Yung nakabuntot din lagi doon, yun ang sinabi, di ba?
Oo, correct.
Pero kay Thailand yan, kay Amanpulo man yan, kay
Pero kahit ano, yes.
Oo.
Balesin man, kahit ano, kahit anong beach pa, magkasama sila.
Basta mahalaga, mahalaga magkasama sila ng birthday ni Paulo. At saka, nakahilig si Kim Chiu, nakagano, obvious na obvious
Yes.
Oo.
na magjowa.
Mm.
Oo, pero ito lang naman siguro minsan nga may mga ano na may mga OA din na fans na nagsabi na parang, bakit daw gano'n, di daw sinasabi nila.
Nakaganon, di ba?
Utang na loob daw sa mga fans. Dapat daw sinasabi nila kung saan sila.
Ah, meron mga bagay-bagay po kasi na may mga
May mga gano'n eh. Nagagalit sa kanila na obligasyon daw nila na sabihin kung nasaan sila. Dahil nahihirapan na daw yung ibang fanay na manghula kung nasaan sila.
kaya lang kasi
May mga bagay talaga na minsan pwede, na, minsan itago,
May ibang fans na gano'n, ah. <laughs>
oo.
minsan hindi, ganon.
Oo.
Pero ako syempre parang natutuwa din ako na kapag yung payuda ng KimPau na gusto din nila
Oh.
Mm.
ikwento nila para syempre matuwa yung mga panin nila. Parang okay din sa akin yung ganon. Na kaya lang yun nga lang, hindi naman bawat kilos at galaw nila yung dapat alam ng panay.
Pero
Pero siguro sa kaligayahan naman ng mga
ang question ko, oo.
Mm.
panay, kaya gusto nila din malaman.
Ang question ko, sino kaya sa kanila ang ayaw na i-expose?
Yeah.
Oo.
Or mutual decision?
Kasi, pero kung titignan mo, very vocal na rin naman talaga si Paulo eh.
Feeling ko si Paulo.
Ah, feeling mo?
Hindi, pero may indirect, di
Feeling ko lang ha, si Paulo.
Ikaw?
ba, yung doon nga sa kanyang in-endorse, di ba, sabi niya, may pa-contest ka, sabi niya,
Mm.
Oo.
I was born ready for all the challenges,
Mm.
Oo.
sabi ni Kim Chiu.
Oo.
Tapos, ay, sabi niya, hindi na ako masyadong mag-e-effort, sabi niya, kasi lagi naman
Ikaw nga, sino nga hula mo ayaw?
Mm.
ako nananalo sa pag-games ng Chongking, sabi niya, gano'n, sabi niya. <laughs> Eh, o sige, panalunin mo na ako, sabi
Uy, huwag mong banggitin!
Hoy!
Oh.
ni Kim Chiu. Eh, panalo ka naman na, sabi niya, panalo ka naman na sa puso ko.
Ha?
So, magjowa na talaga.
Oo.
Kaya nga,
Mm.
Correct.
nasan man sila nung birthday ni Paulo o kung saan, eh,
Oy, mag-comment na kayo.
Mm.
mahalaga, magkasama sila nung birthday. Umabsent si Kim sa, oras na ba?
Oo. <laughs>
Umabsent si Kim sa show, sa Showtime just to be with Paulo sa birthday.
Yes, napakabongga nun, di ba?
Oo.
Okay!